Dito tayo ngayon sa talyer. Ayan, so hindi siya gagawin natin, no? Gumagawa ako ng food cart, so tatapusin lang natin to kung kaya ngayong araw. Medyo malabo talaga yung camera. Yung iba talaga pag pangit ng cellphone eh. <laughs> Yan. Hindi ko siya ma-landscape. Okay. So yun mga boss, ito yung ginagawa nating food cart ni para kay Boss Ryan, para sa kanyang ramen, takoyaki. Alright. So ngayon lang tayo nakapag-live. Hindi ako nakapag-live mga nakaraang araw kasi busy. Yan. So yung food cart na to mga boss ay detached. Ibig ko sabihin, pwede siyang tanggalin. Nakatornilyo po yan, apat bawat kanto, no? Hindi to kasali ha. Wala to. Nilagay ko lang yan kasi nandito to sa ilalim ng mangga, baka umulan eh. So, ang food cart na ito ay gawa lang sa Palochina. Ayan. Siguro mga almost ano na to, 4K ang materyales. Yan. O, sa mga gusto mag-DIY, yan, gusto niyo, pwede kayong gumawa niyan. Yan, ditanggal din to. Pati itong poster na to ditanggal. Kung gusto nyong iligpit pagkatapos magtinda, ayan, pwede siyang iligpit. Ayan, ditiklop siya. Ayan, ditanggal din to. Oops. Okay. Ditanggal po yan, pero nilagyan ko siya ng tornilyo para hindi siya gagalaw-galaw. Hindi siya bubukaka. Okay? Ayan, para safe. Ayan, lahat yan natutupi. So, okay. Work mo tayo, work. Ayan. Ayan nga pala yung ano natin. Ayan, yung big boss dito, ayan. Ayan, big boss yan dito. Kaway ka muna kasi sabi nila kaway ka daw, pogi ka raw eh. Oh, tingnan mo. Tingnan mo mga boss, ayan, hindi na nagalaw, ayan. Ayan. Daig pa niya yung pusa dito namin, oh. So, ang kulang pa nito ay yung mga ditiklop na lamesa. Lalagyan ko pa siya ng ditiklop. So, meron na siyang shelves. Nilagyan na natin. Tapos yung para sa tawag nito, para sa mga sangkap ng ramen, yan. Sinukatan ko na. Ditanggal din po yan para kung gusto nilang hugasan, pwede. Tapos sa likuran nito, pwede silang maglagay ng kung ano-anong mga sauce, sausage. Dito nila ilalagay or pwede rin doon sa kabila. Yan. Tapos yung tangke, pwedeng ilagay dito sa ilalim. Tapos dito yung lutuan. Ayan. Kasi yung ramen mga boss ay sabaw po yun. Ayan. Pwede kayong humigop ng sabaw.
Okay, ayan. Shoutout sa dalawang viewers natin na namamasyal lang or in and out. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, maraming salamat sa pag in and out. Ayan. Ako nga pala si Jem. Latero na, karpintero pa. Ayan, nandito yung kasama kong isang latero. Ayan. Ito yung mga ginagawa namin sa sasakyan. Ayan, so ito, sinisingit ko to gaya gawa ng magdi-December na at kailangan na kailangan na ni Boss Ryan. Alright. So, ito tapos na to siya mga boss. Ayan. Doon sa mga bago ngayon na dumating, ayan, ito po yung gawa kong food cart. Ayan. So, actually mga boss, hindi talaga ako gumagawa nito, no? So, marunong lang ako. Ayan. So, ulitin ko po, para po ito sa ramen na food cart. Ayan, kay Boss Ryan Santos. Ayan. So, dito sa baba, lagayan ng tangke. Tapos, lutuan. Kung ano-ano pwede lang ilagay dito, pwede. Ayan, dito yung sangkap para sa ramen. Ayan. Ramen, partner ng takoyaki. Okay. So, ayan mga boss. Tapos, kung marami kasing nag-PM sa akin dun sa TikTok, actually, hindi ko na siya gaanong naasikaso eh. Maraming gusto magpagawa pero natanggihan ko yung iba. But the same time, kung may gustong magpagawa, PM nyo na lang po ako mga boss. Kung gusto nyo lang. Ayan, para sa inyo, gagawan ko kayo nito. Ayan, detachable siya ha. Ditanggal siya, ditanggal. Ano? Ditanggal po yan. Nakatornilyo, apat na sulok. Ayan. Okay. So, gagawa muna tayo ng lamesa para dito. Gamit niyo, ditiklop lang na lamesa. Ayan. So, papakita ko rin to after kung magawa yung pinaka-finished product natin nito. Hindi pa siya tapos. Siguro mga nasa 70% pa lang. Kasi bubughan pa to siya ng tawag nito yung varnish. Babarnish pa natin siya mga boss. Okay. Delikado cellphone ko dito. Dito kaya. Ayan. Sa baba.
Hindi pa talaga may assemble yung ano.
Yung Brio Honda.
Linis yung iba pa namin <laughs> masih ilang lugar.
Doon masikip doon. Ah, masikip na.
Ano, walang paglalagyan pagka na-assemble na. Walang lugar pala pag ano. Malaki rin kasi yun eh.
Brio. Brio.
Para tayong pabrika dito ng ano eh. Wood arts.
Sabi, kala mo sabi sa akin nung nagtapos, yung problema nga yung yan eh.
Oh.
Eh dapat daw yun talagang maawas.
Na to.
Sabi, hanggang sa doon, sabi niya, saka ako nga napaka yung bilang talaga nung tatay ko eh. Hindi mo na ako ano rito eh.
Oo.
Sabi niya,
Kawawa din. Kailangan na kailangan din yun. Tsaka kailangan, bumalik talaga yun dahil doon sa kukunin niya yung pera. Yo, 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 yo!
I-donate na lang yun.
<laughs> Ano do-donate?
Kung matitira doon, i-donate na lang.
Donate na lang.
Oo.
Tapos,
Wala na sila masahan.
wala na masahan.
Wala na. Wala sila umasa.
sarap talaga pag kami mo dami pang kukubrahin eh, no? Nakakaano, ano? Nakakaingit eh, oh.
Oo, kakaingit talaga. Sarap. Sarap kasi kumubra na kumubra eh. Pag wala kang kukubrahin, <laughs> maingit ka.
Kaya nga.
Isang 20 mil, isang 26,000, puta na. Nauna na yung 20 mil nung nakaraan.
Yan.
Sabi,
Yan si Macho Joe. Machong Joe. Macho no rin yan eh. Like and share mga boss. Palike naman ng live natin today. Thank you, thank you. Balato nyo na sa akin. Small YouTuber pa lang. Aspirant pa lang mga boss. Ngayon, ang gagawin ko. <coughs> Ay, nako. Tiklop na lamesa. Ganito. Hirap ng karne. Tiklop na lamesa. Hello, hello, hello. Hello, he.
nung pagpauwi na ako kahapon,
Ah.
dumating si Mercy, tumambay muna rito ko sa kinig.
Ah.
Umalis na ako.
<laughs>
Ay, papakinggan ba yung mga sasabihin kung ano? Kaya ako nung ganun eh, nakikinig ako nung. Ay, oh, iwanan ko na kayo dyan.
Hindi
<laughs> Baka mag-iyakan.
ako kagaya ng iba na nag-osyoso pa eh.
Bigay na lang yun, do-donate na lang. May problema yung tao eh.
Do-donate na lang.
Huwag na asahan na bibigay yung iba nun.
Oo, siyempre, donate na lang.
Do-donate na lang yun.
Donate na lang. Nilustay, no? Kaya donate na lang, no?
Hmm. Ganun lang yan eh.
Ano lang naman yun eh. Nilustay, di donate na lang yun. Kano lang naman yun? 26,000 lang naman.
Oo.
Isang ulo lang yun.
Isang ulo lang yun, ha? Pwede na yun.
Hirap talaga pagka nauna, no? Hulog ng hulog pag nauna eh.
Ganun yun sa ano, yung...
Hulog ng hulog. Kasi akurado eh.
Oo.
Ngayon, yung donate na lang talaga namin yun.
Ganun na tayo ngayon.
Hirap talaga pag nauna, ano? Puro hulog na lang, wala na.
Huwag na asahan na, ano, inaasahan nyo pa eh. Huwag na kayo mag...
Hindi. Buti pa si Richard, alam na ni Richard eh.
I-donate nyo na lang sa tao eh.
Oo. Diba, men?
Kailangan tao, may problema.
Na-withdraw na ni Richard what lahat eh. Natunugan na ni Richard eh. <laughs> Kakatsabo mo yan, men eh. <laughs> Natunugan na ni Richard, winithdraw na daw lahat eh.
Donate na lang yun.
Hirap talaga pagka nauna. Hulog ng hulog, wala na. Paktay na yung nauna. Hulog ka pa ng hulog sa 15 hulog.
Hanggang sa nahulog ka.
Hanggang sa mahulog.
<laughs>
Akurado eh.
Nahulog tuloy. Grabe tawa ni Bayani. Tawa ni Joe Bayani oh.
Hirap yung pag nag-aapura, no?
Ay, man.
Biglang ano ka agad eh.
Biglang bitaw.
Biglang sahod ka agad eh.
<laughs> Grabe tawa ni Bayani oh. <laughs> Grabe tawa ni Joe. Puta, gago talaga oh.
Hindi na daan lang sa tawa niya kasi siyempre eh.
Dadaan na lang tawa, Joe. Kahapon naman problema ka sa pera ha.
Yan.
Ngayon, hindi na.
Kasi pagka wala ka ng pera, pagka
Kasi may problema pa sa'yo. <laughs>
I-donate na lang yun.
wala ka ng pera, mag-lulungkot ka pa, lalo kang magka-stress eh.
Oo. Wala na nga pera, mas lulungkot-lungkutan ka pa.
Oo,
Donate.
Mahirap yan.
Huwag mo na tiro, huwag mo asahan na ibigay.
ano kaya, pinagkikwento ni Mr.
Donate na lang yun.
kay Minsan ka kaya?
Ha? Ano?
Iwanan ko sila. Eh, katamay nga muna rito.
Ay.
Nagsusupply ako.
Ah.
Ay, iwanan ko na kayo dyan.
Ah. Baka tungkol dun sa ano, baka mag...
Oo, baka okay na. Yung siguro yung, di ba, may kulang pa sila. Ano pa? Ang nakuha niyo yung dati pa, di ba, nung punta?
Oo.
Sasakit ang ulo ko sa pag <clears throat> ilang kay kakaso.
Kaya na umpisahan mong
Okay lang yan. Huwag ka mga makinig sa mga tabi-tabi mo kay Bayani kasi mabuburyong ka lang eh.
Oo. Paglibang ka na lang.
Oh, maglibang ka na lang. Sabayan mo na lang siya kasi
Sabay mo na lang, sabayan mo na lang pambubusta para lumigaya ka, di ba?
oo. Oo, ganun lang yun. Para masaya rin naman.
Huwag inaasahan yung ano, eh,
Oo. Nandidemonyo lang tayo. <laughs> Nandidemonyo lang yan eh.
huwag inaasahan yung problema yung tao eh.
Yan ang mahirap pag walang pera eh.
Maghintay kayo ng 2 taon.
Putay ni ayop na yan. Bijet.
May problema yung tao eh. Isang taon, di pa makasurvive yun eh.
Huwag kang ganyan, ganyan eh.
O, hintay pa ng isang taon pa o 2 taon.
Eh.
Di ba?
Dahil na pala, oh. Di sasahurin ka na lagi kapag di sasahurin ka na lagi kapag may pera sa wallet.
Hello everyone! Oo.
Okay.
Kakasahod lang, may pera pa sa wallet, no? Ay, yung iba, kakasahod lang, wala, ubos na pera. Wala na inantay, no?
Sabi ni Daddy ngayon, inara ko ba?
Ah.
Sabi, kailangan ka dapat ng paliwawa. Ay, pagpalit sana ako sa'yo. Ako hindi ko alam eh.
<laughs>
Hindi ko alam eh. Hindi, ano kasi ito, kailangan kasi pera sa ngayon. Ano sa Sabado. Hindi ko ako alam. Ano. Ayaw ako nang tatanong-tanong ako, baka sabihin lang mukhang pera ako.
Oo, mahirap naman.
Aabot na lang yan pagkaan.
Iabot na lang yan pagka may iabot.
Kala ko kasi ikaw sasahod sa Sabado eh. Hindi ko alam. Baka ako si Ben o kaya si Nick.
Oo.
Apat na lang pala ako tayo eh. Sabi natawa tayo. Sabi mo ako sa Red, para magpapalit.
Hello mga boss. 14 minutes.
Alam ko kako si Red, huli lagi yan, kami dalawa lagi pinaka huli.
Malaki palang kailangan ko dito.
Kailangan pala ni David. <laughs> Alam mo ano sasabihin.
Walang alam-alam.
Gobyerno, ikaw ba nasa Sabado? Ako hindi ko alam.
Apat.
Ikaw sana, makikipagpalit sana ako sa iyo. Kaya,
Kailangan din nila siguro ng pera, siyempre.
sabi ko, hindi ko alam dati na. Hindi ako na magtatanong dyan. Nahiya ako magtanong. Sasabihin.
Kulang sa materyales. Puputol pa ako ulit. Puputol pa ulit.
So ayun mga boss, pinaplano ko pa lang yung pinakalamesa niya dito sa gilid, no? Yung ditiklop. Ditiklop siya. So yung taas niya ay 30 yata to eh. 30, ayan. Oh, tama, 30. 30 cm. No. So ang magiging itsura niya ganyan. Tapos pagka hindi gagamitin, pwedeng ibaba. Ayan, para hindi masyadong istorbo. Tapos puputol mo tayo ng mga palutsina dito. Ayan. Dito. So itong kotse na to mga boss, ginagawa po namin to. Per panel po ito. Ayon dun sa may-ari, may mga ano lang, mga dent yung gagawin. Ayan. Tapos kukuha tayo dito ng palutsina. Yan. Kuha mo tayo ng martilyo. So ayun lang mga boss, ha, pinapakita ko lang sa inyo yung ginagawa natin dito. Ayan, boss dito yung may-ari ito. Joe. Ayan. Ayan boss. May-ari dito yan. Si Colette. <laughs> Kasama ko nga pala dito yung bunso kong anak. Kaya binabantayan ko siya kasi walang bantay sa bahay. Ayan. Okay. Ayan, shoutout sa sumisilip-silip dyan. Thank you. Thank you sa pagsilip nyo. Palike naman po live natin ngayon. Palike lang mga boss. Like and share mga boss. Palado nyo na sa akin mga boss. Okay. So doon sa mga kakarating lang, ayan, papaliwanag ko lang sa inyo, ito pong ginagawa natin na to ay food cart ng ramen. Ramen food cart, yung may sabaw, ayan. Tiklop po siya. Ayan, pwede siyang iligpit pagkatapos niyang magtinda. Ayan. So, ayan lang. Update lang tayo sa inyo mga boss pagkatapos. Alright. Medyo busy pa tayo ngayon. Ayan. So maraming salamat mga boss. Thank you, thank you sa inyong panonood. Kahit na hindi na kayo masyadong tumambay, okay lang. Hanggang dito na lang ang live natin. Pinakita ko lang naman sa inyo yung aking ginawang food cart. Ayan o. Okay. Maraming salamat. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.